Alas 6 ng hapon mga Kabs, pupunta kami sa ano, isdaan, no? Isdaan. Punta kami sa fish market, maglalakad lang kami. Kasi kami service, may appointment siya. Ay mga kasama natin. Yan. Mga bagong gupit yan sila. The Pride of Iloilo and Pangasinan. So paglabas natin, makita natin yung pader. Yung nag-abroad ka mga Kabs, tapos napunta ka dito sa may bandang disyerto, sa probinsya ng <laughs> Saudi Arabia. Yun ang minsan nakakalungkot, no? Nalulungkot ba kayo na napunta kayo dito sa bandang disyerto? Okay lang. Ikaw, pre.
Okay lang din.
Basta pera.
Basta may pera.
Oh. Dito yung pera sa ano, <laughs> disyerto.
May pera sa disyerto.
So diyan kami banda, lalakad lang kami. Sa mga taga Iloilo, suportahan niyo naman kami. Sa mga taga Pangasinan din.
Shout out. Shout out na sa mga Ilonggo da.
Kaya, Santa Clara Oton, Pangasinan.
Santa Clara Oton.
<laughs>
Pangasinan. Shout out sa Pangasinan.
Ang lawak ng ano dito, oh. Kung pwede lang magtanim ng mga gulay-gulay. May nakatira pa kaya dyan, pre?
May malunggay ko yan.
Saan?
Yun. Pilipino siguro nakatira doon.
Manghingi tayo mamaya. Ay, malunggay ba yan? Daan nga natin. Ha? Siguro tinanim to ng mga Pilipino dati. Okay, may Pilipino pa dyan, siguro sa loob. Ah, malunggay nga, oh.
Malunggay, sir.
Ampalaya, ah, Pilipino naka-accommodation dito banda. Diyan lang ba yun? Lalakad lang tayo, no? Diretso lang?
Diretso lang.
So, diretso lang daw kami mga Kabs.
Palabas na kayo sa may ano kayo?
Oh, kami
Tanungin natin ito mga kasama natin mga Kabs kung anong agency in-apply na sa Pilipinas. Mga tropa, anong agency daw in-apply na sa Pilipinas?
Oh. Prime World, Malate.
Prime World Malate?
ito yung mga kuno, mga dalaga.
Oh. Ah, Prime World Malate pala to sila galing mga Kabs.
Sa Quirino.
Quirino. May placement fee ba?
Si ano to, si Al, si ano.
Meron.
May placement fee?
Ayan.
May baso pa oh. May nagkape siguro kanina dyan.
Kalimutan siguro, sir.
Madali lang ba interview? Sa Prime World?
Ayos lang.
Ha?
Oo, madali lang, sir.
5 minutes.
Housekeeping.
Tapos na.
5 minutes, tapos na?
Oo, 5 minutes.
Oh.
Wala nang pasikot-sikot. Hindi tulad sa Pilipinas na marami pang pasikot-sikot.
Paano pag di ka pogi, <laughs> mag-apply ka Saudi?
Basta wag ka lang bading.
Ha?
Or bading ka man, wag mong pakita na bading ka.
<laughs> Oh?
Pati tomboy.
Oo.
Kailangan lalaki.
Oh, pati
Huwag ka nang lalaking lalaki ka.
Pero tinatanggap pa rin yung mga bading, mga kapatid nating bading,
tipo ah.
Oh, pero sa interview, sa personal appearance, lalaki sila.
mga lesbian. Oh, kailangan lalaki sila.
Oo.
Lalaki.
Oh, di pwedeng pa ilabas yung ano.
Bawal kasi, ano, bawal na bading.
Sa embassy.
Hindi ka makapasa.
Oh, bawal ang kan.
Pero hindi naman lahat ng agency, pero sa agency namin yan ang sabi.
Ah, pagka, bading.
Pag bading ka, magpakalalaki ka muna kahit 2 oras lang.
Kailangan magpakalalaki. Oh, mga Cubs, kung may sikreto kayo dyan, magpakalalaki muna kayo.
Oo. Yung mga pink na damit nyo, itabi nyo muna.
Oh. <laughs>
Bawal muna.
<laughs>
Dapat
Pero yung mga tibo, mga tomboy, tinatanggap din doon.
Oo, tinatanggap.
Okay.
tinatanggap, kwan.
Pero mahirap lang sa ano, embassy pa, sa embassy, oh, embassy appearance pag tibo ka saka bading.
Mag-lipstick sila, lipstick.
Anong mga interview mga parikoy? About sa hospital?
Sa about sa hospital, oh, housekeeping.
Housekeeping? Paano maglinis?
Paano maglinis ng dugo.
Dugo.
Oo.
PPE.
Oh, PPE, mga ano mo, mga gamit dapat.
Okay, food,
Paano kung galing ako sa mall? Di ko alam yung mga interview.
Oh, isa lang naman siguro yung mga ano natin, sir, cleaning materials naman yung mga, oh, chemicals, so.
Cleaning materials, mga chemical. Oh.
chemical.
Pero kailangan mo magaling mag-English, hindi ba?
Hindi naman sir, basta magkaintindihan lang kayo kasi mga English Carabao din mga ano eh, mga Saudi eh.
Ah, English ka mga Aba, tanongin ka ng, bakit ka mag-abroad?
Depende sa ano mo sir.
Dahil sa kahirapan.
Hindi naman lahat tayo personal na natin yung ano.
Kasi tinatanong sa akin, bakit ka mag-abroad? Punta ka Saudi.
Oh, anong purpose mo?
Sabi ko, sir, gusto ko makatulong sa pamilya ko.
Yun.
Oh, yan ang sinasagot ko.
Para sa pamilya.
Para sa pamilya, wag sa kapitbahay.
Yun.
Bigyan mo lang ng chocolate para wag magalit. <laughs>
Yung bahay sa likod, sa tabi natin. Paano pag ibigay sa inyo yung lote na yan? Tanggapin niyo ba?
Oo.
Titira kayo dito sa Saudi?
Pero ako hindi sir, uuwi ako sa bahay sa ano.
Ayaw mo? Ah, mas masarap pa rin sa Pilipinas kaysa ano.
Oo. Masarap pa rin sa Pilipinas sir. Kahit konti lang yung bahay mo doon, masaya na pagkasama pamilya, buong pamilya.
Mga ilang taon kayo dito magtrabaho?
Siguro di pa natin masabi sir. 4 years okay na yun. Pag kailangan pa, renew.
Ah, renew.
<laughs> Mag-renew na.
10 years, abot pa, 15 years. Hanggat kaya pa.
15 years.
Oo.
Habang kailangan, 10 years, okay pa.
Ako pag nakabili lang ako ng kalabaw, okay na.
<laughs>
Alam mo.
Ilang buwan pa lang kayo dito? Wala pang buwan, ano?
Sa 29 pa kami may isang buwan.
Ah, mga bago talaga. Ah, may Pilipinas pa to sila.
Dati si sir, pinapanood ko lang sa YouTube. Ngayon kasama ko na.
Oo. Sabi mo, i-follow nila ako.
Oo, yun. Oo, ipakipalo na lang kay ano, Kabos na
Si Idol.
Pinanood pala ako niya, oh.
vlogger.
Di ko alam.
Oo, sa kanya ko lahat, sa kanya kung sa marami akong nakuhang tips sa ano, sa mga vlog niya about sa housekeeping.
May experience.
Hindi ko na-expect na siya pala yung maging team leader namin ngayon.
Ngayon na. Oh, di ba?
Yun.
<laughs>
So, thank you, thank you gid kay Sir Rambo Antonio.
Yan. Sa mag-apply, oh. Panoorin yung video ko, may idea kayo doon.
Marami kayong makukuhang tips, promise.
Laki ng trailer.
At saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, sa mga vlog natin. Sundan niyo lang. Pero huwag kayo sumunod pag nasa CR na ako. <laughs> Dahil gulay oh.
Talong, malalaking talong.
Saging, talong. Saan kayang ATM dyan? Anong mall yan? Parang Lulu Mall, ano?
Oh, yung logo sir. Dito sir.
Pero nakalagay, market lang. Assalamualaikum! How are you? Ah, ito. Baka ito na yun. Bibili kami sibuyas at mga gulay-gulay. Sarap ng milo, no? Sibuyas, sibuyas. Luya. Laki ng talong, oh. Dalawa lang. Yung dalawa, 1 kilo na siguro to. Timbang natin dyan. Bye! How much? Kulo? Okay, okay. Yan kami bibili ng isda. May mga isda dyan. Ang daming ano, ibon. Lalaki, oh. Bangos. Bangos pala. Hasa-hasa. Ito yung sinabi nila, hasa-hasa, oh. Yan pa. Hipon. Gabi na mga kabs. Ayan na, gabi na oh. Madilim na dito.
Triple A ka pala nakita. Pre, saan mo nakita yun?
Ano, tapos na kayo?
Oo.
Ikaw pre. Ako, tapos na rin.
Dalhin mo na yun.
Dalhin daw namin yung mga cart. <laughs> Okay, dito na kami mga kabs sa isda. Maraming pinamili, nakasweldo mga ito. Ayan. Ang ref nilagyan na. Okay, hanggang sa sunod na mga video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel para ma-update kayo sa iba pang mga video natin gagawin. Maraming salamat sa inyong panonood.